Mga kaibigan, silipin natin ang lagay ng panahon. Sa mga nasa Visayas, Bicol Region at Mimaropa, asahan ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms. Ito ay dahil sa shear line, kaya maging handa sa posibilidad ng baha o landslide dahil sa katamtaman hanggang sa malakas na pag-ulan. Sa bandang timog naman, sa Davao at Sosik Sargen, ganun din maulap na kalangitan, kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms, dala naman ng ITCZ. Baha at landslide? Oo, posible rin. Punta naman tayo sa Norte, Cagayan Valley, Car, Aurora at Quezon. Asahan ang maulap na kalangitan at pag-ulan dalang amihan o northeast monsoon. Bantayan ang mga katamtaman hanggang sa malakas na pag-ulan, baha, magdulot din ng baha o landslide. Ngayon, sa Metro Manila at sa iba pang bahagi ng Luzon, medyo maayos ang panahon. Bahagyang maulap hanggang sa maulap na may kasamang pulupulong ambon. Walang inaasahang malalang epekto ng panahon dito, kaya relax lang muna. Sa iba pang bahagi naman ng Mindanao, asahan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulupulong pag-ulan o thunderstorms dahil sa localized thunderstorms. Yung mga malalakas na thunderstorms, may posibilidad pa rin magdulot ng baha o landslide, kaya ingat pa rin. Mabilis ang silip naman sa hangin at dagat, sa Hilagang Luzon at silangang gitnang at katimugang Luzon, humanda sa malakas hanggang sa napakalakas na hangin mula sa hilagang silangan na may kasamang napaka-alburuto na karagatan. Ang iba pang bahagi ng Luzon at Visayas, magkakaroon ng katamtaman hanggang sa malakas na hangin na may kasamang katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. Sa iba pang bahagi ng bansa, mahina hanggang sa katamtamang hangin na may kasamang banayad hanggang sa katamtamang alon sa karagatan. Mag-ingat po tayong lahat at hanggang sa muli.